D Z A R ten twenty-six kilohertz Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras, ten fifty-seven na po ng gabi.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa A C Q Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Sa ulo ng mga balita, mga senador bumuelta sa Kamara sa isyu ng two hundred pesos wage hike bill.
Headline.
Dating Pangulong Duterte hiniling ang pansamantalang paglaya sa I C C.
Headline.
V P Sara ipinauubaya sa Senado kung ano ang gagawin sa articles of impeachment laban sa kanya.
Headline.
V P Sara Duterte umaasang mariresolba ang kaso ni Pastor Apollo C. Quiboloy.
Headline.
Bilyong-bilyong pera ng bayan winaldas sa pamimili ng boto ayon kay Senator Imee Marcos.
Headline.
Sa international news, mga flight nag-iba ng daan dahil sa strike ng Israel sa Iran.
Headline.
Sa sports news, Summer McIntosh muling binasag o muling binasag ang sariling world record.
Headline.
At sa ating showbiz news, K-drama ng Law and the City mapapanood na sa Disney Plus sa July five.
Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Magandang gabi mga kapartner, narito na ang balita ngayong araw ng Biyernes, June thirteen sa taong twenty twenty-five. Ako po ang inyong tagapagbalita, Zairil Libranda.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Sa unang bugso ng ating balitaan, humina na ang bagyong Auring at isa na lamang itong low pressure area o L P A ayon sa PAGASA. Sa four A M bulletin din ng State Weather Bureau, nasa labas na ito ng Philippine Area of Responsibility o P A R. Kaugnay nito ay tatlong weather system ang nagdadala ng kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat, pagkulog sa ilang bahagi ng bansa. Sa Batanes, ang true o ang, ang extensions ng L P A ang nagdudulot ng masamang panahon. Sa Ilocos Region naman at Babuyan Islands, ang habagat o southwest monsoon ang dahilan. Habang sa Surigao del Sur at Davao Oriental, ang easterlies o mainit na hanging nagmumula sa Pacific Ocean ang nagdadala ng sama ng panahon. Ibinabala na ng PAGASA ang na ang katamtaman hanggang malalakas na pag-ulan sa mga lugar na ito ay maaring magdulot ng flash floods at landslides.
Sonshine News Blast.
Walong rockfall events ang naitala sa Bulkang Mayon sa Albay sa nakalipas na twenty-four oras. Batay ito sa five A M update ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ngayong araw, June thirteen, twenty twenty-five. Sa Bulkang, sa Bulkang Bulusan sa Sorsogon ay nasa twelve volcanic earthquakes ang naitala habang nine volcanic earthquakes mula sa Bulkang Kanlaon sa Negros Islands. Ang sulfur dioxide naman na ibinubuga ng Kanlaon ay umabot sa one thousand five hundred sixty-four tonelada nitong June twelve. Samantala, sa Bulkang Taal ay walang naitalang rockfall events o volcanic earthquakes.
Sonshine News Blast.
Muling sasalubungin ng pagtaas ng, sa presyo ng produktong petrolyo ang mga motorista sa darating na linggo, ikalawang sunod na linggo ng oil price hike. Inaasahang tataas ng higit isang piso ang presyo ng gasolina, diesel at kerosene bunsod ng mga pagbabago sa pandaigdigang merkado. Batay sa apat na araw na kalakalan sa Mean of Platts, Singapore. Ayon kay Rodela Romero, Director ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau, nagpahayag ang OPEC Plus ng magpapatuloy ang malakas na demand sa langis sa susunod na pang dalawang kalahating dekada. Samantala, sinabi ni Leo Villas, presidente ng Jet, uh, Jetti Petroleum, na nakakaapekto rin ito sa presyo ng mga ng ang mga geopolitical tensions sa Middle East, kabilang ang mga kamakailang pag-atake sa Israel sa Iran. Pinapayuhan naman ang mga motorista at negosyante na mas makabubuting paghahandaan ang inaasahang pagtaas at patuloy na magbantay sa paggalaw ng presyo ng produktong petrolyo.
Sonshine News Blast.
Sa ibang balita naman, inanunsyo ng Manila Water na magkakaroon ng scheduled water service interruptions sa ilang bahagi ng Quezon City, Mandaluyong at Pasig mula June sixteen hanggang June nineteen, bunsod ng isinasagawang network maintenance. Narito ang mga apektadong lugar at oras ng pansamantalang pagkawala ng supply ng tubig.
Magsisimula sa June sixteen alas diyes ng gabi hanggang June seventeen alas kwatro ng madaling araw ang Barangay Philam sa Quezon City, Barangay Mauway, Mandaluyong City. Sa June seventeen alas diyes ng gabi hanggang June eighteen alas kwatro ng madaling araw sa Barangay Culiat, Quezon City, Barangay New Era, Quezon City, Barangay Old Capitol Site, Quezon City, Barangay San Vicente, Quezon City, Barangay San Nicolas, Pasig City, Barangay Santa Cruz, Pasig City, Barangay Palatiw, Pasig City, Barangay Santo Tomas, Pasig City. Habang sa June nineteen, alas diyes ng gabi hanggang June twenty, alas kwatro ng madaling araw sa Barangay Manggahan sa Pasig City. Paalala ng Manila Water sa mga residenteng apektado, mag-imbak na ng sapat na tubig bago ang nakatakdang schedule ng water interruption upang makaiwas sa abala. Para sa karagdagang impormasyon at real-time updates, maaaring bumisita sa official na website at social media page ng Manila Water.
Sonshine News Blast.
Ipinagbabawal pa rin ang pagbebenta ng soft drinks at junk food sa mga paaralan. Ayon sa Department of Education, mas mabuti na palaging available sa mga kantin ng paaralan ang mga gatas na walang asukal, katas ng buko na walang asukal, tubig, kanin, manok, karne na walang taba, isda at sariwang prutas. Ang mga school-based feeding program ay dapat mas palakasin din para maisulong ang pagkakaroon ng mas malusog na mga mag-aaral. Maliban sa soft drinks at junk foods, ipinagbabawal ang pagbebenta ng mga school ng mga school canteen ng sports water, mga produktong may caffeine, ice cream, donuts, cakes, french fries, instant noodles, dilata at dilatang prutas na kababad sa matamis na syrup. Ang pagbabawal na ito ay nakabatay sa DepEd Order Number thirteen na inilabas noong, na, noon ng dating kalihim na si Leonor Briones.
Sonshine News Blast.
Papayagan ng Department of Education ang mga estudyante na gumamit ng cellphone sa mga silid-aralan tuwing class hours. Ito'y basta't may kaugnayan sa kanilang pag-aaral ayon sa ahensya. Sa kasalukuyan ay mayroong umiiral na batas na hindi maaaring gumamit ng gadget ang isang estudyante habang nagkaklase. Ngunit kung matatandaan, ang gadgets ay naging mahalagang kasangkapan ng mga mag-aaral noong panahon ng pandemya.
Sonshine News Blast.
Nakapag-isyu ang National Amnesty Commission o N A C ng Safe Conduct Pass sa dalawampu't limang aplikante ng amnestiya noong Hunyo onse, isang araw bago ang pagdiriwang ng kalayaan. Ayon kay N A C Chairperson Attorney Lea Tanudra Armamento, Binigyan sila ng otoridad upang ipatupad ang hakbang na ito kasabay ng tatlumpung araw na palugit para sa paggawa ng implementing guidelines na natapos noong April twenty-nine. Ang Safe Conduct Pass ay isang dokumentong may Q R code at opisyal na selyo ng N A C na nagsisilbing pansamantalang legal na proteksyon para sa mga aplikanteng may kaso o warrant of arrest. Layunin nitong bigyang laya ang mga benepisyaryo na makumpleto ang kanilang dokumento para sa aplikasyon ng amnestiya. Ipinapaabot ang bawat pass sa D O J, N B I, A F P at P N P upang matiyak na hindi maaaresto ang sinumang aplikante na may hawak nito habang nakabinbin ang proseso sa kanilang amnestiya. Sa datos ng National Amnesty Commission, umabot na sa halos tatlong libong dating rebelde mula sa iba't ibang armadong grupo ang kabuuang bilang ng mga aplikante para sa amnestiya.
Sonshine News Blast.
Samantala, sa ibang balita naman, mga senador bumuelta sa Kamara sa issue ng two hundred pesos wage hike bill. Si Troy Gomez para sa report.
Uminit ang sagutan sa pagitan ng Senado at Kamara matapos sabihin ng House spokesperson na si Princess Abante na ang Senado umano ang pumatay sa two hundred peso wage hike bill. Pero ayon sa mga senador, hindi lang ito kasinungalingan kundi isang tahasang pagbaluktot sa katotohanan. Aral muna bago putak, yan ang matapang na sagot ni Senador Joel Villanueva matapos akusahan ng Kamara ang Senado ng pagtanggi sa kompromiso. Aniya, matagal nang naipasa ng Senado ang panukalang one hundred peso na dagdag sahod noong Pebrero taong twenty twenty-four pa. Samantalang nitong Hunyo four taong twenty twenty-five lang, ipinasa ng Kamara ang kanilang bersyong dalawang daang piso, isang linggo bago magsara ang Kongreso. Hindi rin nagpahuli si Senate President Chiz Escudero. Tinawag niyang classic case of passing the buck ang ginawang pagturo ng sisi ng Kamara. Giit pa ni Escudero, kung talagang seryoso ang Kamara na aprubahan ang panukala, sapat na ang simpleng mosyon sa plenaryo para tanggapin ang bersyon ng Senado. Para naman kay dating Senate President Migz Zubiri, malinaw ang layunin ng Senado at ito ay ang makapagpasa ng mga panukalang makatarungan at praktikal para sa mga manggagawa. Pero tila hindi iyon ang layunin ng Kamara. Mas lalong nainis ang mga senador nang biglang umatras ang House panel matapos sabihing ayos sa kanila ang Senate version. Pero sa gabi ng huling araw ng sesyon lang sila nagpadala ng sulat ng pagtanggi. Kinestyon din ni Escudero ang kakulangan nila sa datos para patunayan na kayang isakatuparan ang two hundred peso wage hike. Sa gitna ng palitan ng maanghang na salita, malinaw ang sentimiento ng Senado na hindi sila ang pumatay sa wage hike bill. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Samantala, V P Sara Duterte umaasang mariresolba na ang kaso ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Si Hannah Jane Sancho sa report.
Ipinahayag ni Vice President Sara Duterte ang kanyang hangarin na makita mabilis sa pag-usad at agarang pagresolba ng kaso ng kilalang leader ng Kingdom of Jesus Christ na si Pastor Apollo C. Quiboloy. Ibinahagi rin ng Vice Presidente ang kanyang pag-alala sa kalagayan ng butihing pastor, partikular na sa posibilidad na ito ay muling magkasakit habang nasa loob ng kulungan. Ayon sa kanya, hindi na raw ito maaring dapuan pa ng pulmonya dahil sa dati nitong karamdaman.
Kaya ako nagkaroon ako ng time noong panahon na yon bago umalis na uh, bumisita. At ngayon ay kinakamusta ko siya na sana ay nasa mabuting kalusugan siya at hindi na siya mahawa sa sakit dahil uh, pagkakaalam ko, sinabi ng doktor, hindi na siya pwedeng magkasakit ng pneumonia. At uh, sana ay maresolba na yung kaso niya sa lalong madaling panahon.
Sa kanyang naging pahayag, ibinahagi ni V P Sara na bago siya lumipad patungong The Hague para sa isang opisyal na biyahe kamakailan, ay bumisita muna siya kay Pastor Apollo.
Bago ako lumipad papuntang Hague, ay bumisita ako kay uh, Pastor Apollo Quiboloy sa Pasig uh, Jail, no? Para unang-una kamustahin siya. Pangalawa, pag-usapan yung resulta ng eleksyon at paano ginawa yung bilangan. At uh, pangatlo, kung ano yung mensahe niya para kay Pangulong Rodrigo Duterte.
Matatandaan si Pastor Apollo Quiboloy kasalukuyan nakadetene sa Pasig City Jail. Noong Enero ng taong ito, naospital siya at ginamot dahil sa community-acquired pneumonia. Ayon sa mga Duterte, ang mga kasong isinampa laban sa butihing pastor ay may bahid na politika at layong patahimikin ang kanyang paninindigan, lalo na't kilala itong malapit sa kanilang pamilya. Una na ngang humingi ng paumanhin si Vice President Sara Duterte noong kinubkob ang compound ng K O J C dahil nagkamali umano siya sa paghingi ng suporta para iboto at suportahan si Bongbong Marcos. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, ito si Hannah Jane Sancho, S M nine News.
Sonshine News Blast.
Samantala, dating Pangulong Duterte hiniling ang pansamantalang paglaya sa I C C. Si M J Mondejar para sa balita.
Pormal nang hiniling ni former Philippine President Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o I C C na siya'y gawaran ng interim release. Sa impormasyon mula sa I C C, may petsang June twelve, twenty twenty-five ang request ng dating Pangulo. Itinaon sa pagunita na ika-isang daan at dalawamput pitong taong araw ng kalayaan ng Pilipinas, ang bansang inalaya ng buhay at pinagsilbihan ng dating chief executive. Depensa ng kampo, hindi flight risk ang dating presidente at walang kakayahan na gumawa ng anumang paglabag sa batas, dala na rin ng katandaan nito. Hiling nila sa I C C na pagbigyan ng pansamantalang paglaya on humanitarian grounds dahil sa mga iniindang karamdaman ng dating Pangulo. Si Duterte ay walumpung taong gulang na at nangako ng isang daang porsyentong kooperasyon sa I C C sa kabuuan ng provisional release. Welcome development naman sa former Presidential Legal Counsel ng F P R D ang nasabing hakbang.
Hindi naman siya flight risk, hindi naman siya tatakas. Meron naman bansang gusto kumupkop sa kanya.
Tiwala rin si Attorney Panelo na pagbibigyan ng I C C judges ang request ng dating presidente.
Eh, may diferensya nga yung pag-aresto sa kanya. Yung mga kalakaran na yon ay malaking uh, factor na mabigyan siya ng interim release.
Iginiit naman ng legal team ng dating Pangulo na may kasaysayan na ang I C C ng paggawad ng pansamantalang paglaya sa mga akusado dahil sa humanitarian grounds.
Ayon pa sa kampo, may isang hindi pinangalanang bansa na willing tumanggap kay F P R D sa kasagsagan ng kanyang interim release. Pero legal nga bang maituturing kung balik bansa na lamang ang dating presidente?
Paano maging illegal? Di ba nag-file nga tayo ng petisyon para ibalik eh. Paano maging illegal yan? Ang, ang teorya nga natin eh, illegal ang ginawa ng gobyerno. Kaya itong gobyerno na gumawa ng illegal na hakbang ay iwasto niya ang kanyang sarili. Hindi ba yan nga ang hinihingi namin sa peti- ang petition namin sa Korte Suprema?
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, M J Mondejar, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Samantala, V P Sara ipinauubaya sa Senado kung ano ang gagawin sa articles of impeachment laban sa kanya. Si Jason Rubrico magbabalita.
Ipinauubaya na ni Vice President Sara Duterte sa Senado kung ano ang dapat gawin hinggil sa impeachment complaint laban sa kanya. Yan ang naging pahayag ni V P Sara sa isang exclusive interview ng S M N I sa Kuala Lumpur, Malaysia. Matatanda ang labing walong senador ang bumoto pabor sa remand o pagbabalik ng articles of impeachment sa Kamara habang lima ang tumutol.
Iwan na natin sa Senate ang uh, desisyon kung ano ang gagawin nila sa articles of impeachment dahil uh, sila yung inatasan ng saligang batas natin na maging uh, impeachment uh, court. At uh, sila lang din yung may discretion kung ano yung dapat uh, gawin.
Sa ngayon, pinag-uusapan na ng mga legal counsel ni V P Sara kung paano tutugon sa writ of summons mula sa Senado. Kalakip ng summons na natanggap ng Office of the Vice President ang kopya ng impeachment complaint laban kay V P Sara. Ayon sa impeachment rule, may sampung araw ang Vice Presidente para magsumite ng kanyang sagot.
Pag-usapan namin yan ng ating mga defense uh, counsels at uh, pinag-uusapan na nila ngayon kung paano nila gagawin yung pag-comply sa summons ng uh, Senate.
Nirerespeto naman ni V P Sara ang opinyon ng mga politiko, grupo at individual na nananawagan na siya ay agad ma-impeach sa pwesto.
Lahat naman tayo may ano eh, freedom of speech, no? At uh, lahat ng opinion nire-respeto ko. Makikita natin yan na uh, noong uh, mayor ako na Lahat ng kumukontra ay welcome pa rin nasa Davao City at pinapabayaan pa rin namin na makapagsalita. Hindi ako yung tipong tao na pipigilan ko ang ibang tao sa pagsasabi kung ano yung nasa isip at nasa puso nila. So respetuhin natin kung ano yung opinion nila.
Samantala, duda si Senator Imee Marcos sa tunay na pakay ng impeachment laban kay V P Sara Duterte. Ayon sa senadora, kung tunay na accountability ang habol, hindi ito mararating sa pamamagitan lamang ng impeachment.
Kasi ang parusa ng impeachment ay removal from office at saka yung uh, tinatawag na disqualification, permanent disqualification. Parang nag, nagdududa ako na kung talagang uh, accountability, sangkatutak ang kaso ni Inday Sara sa C O A, sa D O J, sa Korte, sa Korte Suprema. At uh, doon ang tunay na accountability kung saan may multa, may kulong, may kung ano-anong hatol. Samantalang kung pinipilit ang impeachment, minsan napapaisip ako na sino kaya ang uh, makikinabang dito. Baka naman yung may ambisyon para sa twenty twenty-eight dahil diskwalifikasyon at pagtanggal kay V P Sara ang habol.
Naniniwala si Senadora Imee na ang mga individual na nais ma-impeach si V P Sara ay may pansariling interes para sa twenty twenty-eight elections.
Sigurado ako doon. At uh, kinakailangan magpakatotoo na tayo. Kung ambisyoso kayo para sa twenty twenty-eight, nako, talaga naman. S K L, share ko lang, hindi mangyayari yan.
May komento naman si Senator Robinhood Padilla hinggil sa isang paring nagsabing hudas ang labing walong senador na bumoto para ibalik sa Kamara ang articles of impeachment.
Kanya-kanyang opinion yan, nirerespeto natin ng uh, opinion, na lalong-lalo na kung galing sa pare, oh, eh, rirespetuhin natin. At ganun din sana, kung ano din naman yung sinasabi ng ibang naratibo, sana respetuhin din nila. Kasi alam mo, demokrasya tayo eh. Hindi po pwedeng yung nagsasalita lang, sila lang yung tama. Dapat pakinggan natin yung dalawang naratibo.
Binigyang diin ni Padilla na ang naging pasya ng labing walong senador ay hindi dahil sa personal na damdamin, kundi para sa bayan.
Isa lang po ang nasisigurado namin sa inyo. Yung labing walo na senador, judge po yan. Ha, sila po ay hukom. Kami po ay hukom nung oras na yon. Kami po ay nagdesisyon, hindi dahil mahal namin si Inday o galit kami sa ibang tao. Kami po ay nagdesisyon dahil yun po ay para sa bayan. Hindi po yan para kanino.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, S M nine News.
Sonshine News Blast.
Senator Imee, bilyong-bilyong pera ng bayan winaldas sa pamimili ng boto. Si Margot Gonzalez para sa detalye ng balita.
Bilyon-bilyong piso raw ng kaban ng bayan ang winaldas para sa pamimigay ng ayuda at pamimili ng boto. Iyan ang ginawang pamumuko ni Senator Imee Marcos, ang nakatatandang kapatid ni Pangulong Bongbong Marcos sa Independence Day event sa Malaysia.
Ako na magsasabi, masama man ang loob ko, masama man ang loob ninyo, kahit kapatid ko ang nakaluklok sa poder, ang totoo, sayang ang pinaggastosan ng ating bansa. Inubos bilyon-bilyon sa ayuda at pamimili ng boto. Sabihin na natin ang totoo.
Binanggit din niya si House Speaker Martin Romualdez at First Lady Liza Araneta Marcos bilang lulong at lalay ng bayan na hango sa dalawang buwayang viral sa social media. Maliban dyan, duda rin si Vice President Sara Duterte sa kinalabasan ng boto ng iba pang pambato ng P D P Laban na hindi pinalad sa eleksyon. Naniniwala siyang totoong nanalo ang mga kandidato ng partido. Ang Commission on Elections sa COMELEC tumanggi namang magkomento sa naging pahayag ni V P Sara. At kay COMELEC Chairman Attorney George Garcia, karapatan daw ng sino man na magpahayag ng opinyon sa ilalim ng isang demokratikong lipunan. Natatandaan na una nang nanawagan si K O J C Leader Pastor Apollo Quiboloy sa COMELEC na magsagawa ng manual recount ng mga boto kasunod ng mga umano'y discrepancy sa nakaraang eleksyon. May mga alegasyon na nakaprograma mga makina para mandaya. May mga ulat din na may mga pre-shaded ballot at hindi tumugma ang resulta sa resibong inilabas kumpara sa aktual na boto ng mga tao. Naging controversial din ang delay sa transmission ng election results sa transparency servers ng mga poll watchdog at media. Maliban kay Pastor Quiboloy, nanawagan din ng ilang miyembro ng P D P Laban sa COMELEC na magsagawa ng manual recount.
Gawin ninyo yan, maski tataas pa ang boto namin, hindi kami uupo. Oh, yun ha. Mm-hmm. Saan ka makakita ng kanyan? Oh, gawain nyo lang yung trabaho ninyo kasi gusto naming malaman kung ano talaga ang totoong boto namin.
Yes.
Gusto rin namin na maimplementa lamang yung batas. Anong, anong masama dun? Kung hindi natin gagawin ito, same problem will uh, arise in uh, twenty twenty-eight at baka magkagulo na tayo. Ayaw natin ng gulo.
Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margaret Gonzalez, S M N I News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. International News Blast.
Isinara ng Israel, Iran, Iraq at Jordan ng kanilang airspace matapos ang airstrikes ng Israel sa Iran. Ilang airline rin gaya ng Emirates, Lufthansa at Air India ang nag-divert ng mga biyahe para sa kaligtasan ng mga pasahero. Ang mga flight naman ng papuntang Europe at Amerika ay pansamantalang idinaan sa mga alternatibong ruta tulad ng Greece, Cyprus at Saudi Arabia. Ayon sa mga eksperto, mataas ang panganib sa Middle East, kaya mabilis ang aksyon ng mga airline para maiwasan ang disgrasya.
Patuloy naman ang monitoring ng mga flight tracker at inaasahan ang mga susunod na anunsyo para sa mga pasahero.
Sports, Sports News Blast.
Muling gumawa ng kasaysayan si Canadian swimmer Summer McIntosh matapos basagin ang sarili niyang world record sa four hundred meter individual medley sa twenty twenty-five Canadian Swimming Trial sa Victoria, British Columbia. Naitala niya ang oras na four minutes twenty point six five seconds, mas mabilis kaysa sa kanyang dating record noong twenty twenty-four. Ang performance niyang ito ay pumantay sa level ng legend na si Michael Phelps sa two thousand eight Beijing Olympics. Lamang din siya sa halos dalaw o labing dalawang segundo sa pinakamalapit na, kalab- na kalaban. Patunay ang kanyang dominasyon. Hindi lang yan, may world best time rin siya sa two hundred meter individual medley at bagong Canadian records sa two hundred butterfly at eight hundred freestyle. Lalahok siya sa lahat ng limang events na yan sa World Aquatics Championships sa Singapore sa susunod na buwan. Matatandaang sa nakaraang Paris Olympics, humakot siya ng tatlong ginto at isang silver.
Showbiz News Blast.
Mga K-drama fans, ito na ang inaabangan nyo. Mapapanood na po sa Disney Plus simula July five ang bagong legal series na Law in the City. Pinapangunahan ito nila Lee Jong-suk at Moon Ka-young. Gaganap si Jong-suk bilang isang batikang abogado na nawawa o nawala ng gana sa trabaho pero muling nabuhayan ng loob nang makilala si Huji, isang baguhang abogada na puno ng pangarap na ginampanan naman ni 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 Kayang. Makakasama rin nila sina Kang Yoo-suk, Yoo Hae-young at Im Sung-jae.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
At sa ating pong words of the Son, for whatsoever is born of God overcometh the world. And this is the victory that overcometh the world, even our faith. Sapagkat ang sino mang anak ng Diyos ay nagtatagumpay sa sanlibutan. At ito ang pagtatagumpay na dumadaig sa sanlibutan ng ating pananampalataya.
Sun, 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 Sonshine News Blast.
Inyo pong natunghayan ang balitaan ngayong gabi ng Biyernes, June thirteen sa taong twenty twenty-five at sa muli po sa ngalan ng buong pwersa ng D Z R ten twenty-six Sonshine Radio Manila para sa Diyos at sa Pilipinas at nating mahal. Ako po ang inyong naging tagapagbalita, Zairil Libranda. Maraming salamat sa inyong pakikinig at happy weekends mga kapartner.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio. Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.